Patay ang anim na turista mula sa Russia matapos tuluyang lumubog ang isang tourist submarine na Sindbad sa Red Sea malapit sa Hurghada, Egypt. Ayon sa mga opisyal, 39 na pasahero ang nailigtas mula sa trahedya, subalit 9 ang sugatan habang apat ang nasa kritikal na kondisyon. Dalawa sa mga nasawi ay mga bata. Batay sa investigasyon, posibleng bumangga sa coral reef ang naturang submarine at nawalan ito ng pressure habang nasa lalim na 20 meter o mahigit 65 feet. Matagal nang ginagamit ang Sindbad para sa underwater tours. Ito ay may malalaking bintana upang ipakita sa mga pasahero ang coral reefs at yamang dagat ng Red Sea. May kakayahan itong sumisid ng hanggang 82 feet sa ilalim ng dagat. Ito na ang ikalawang trahedya sa Red Sea na kinasangkutan ng isang tourist vessel nitong mga nakaraang buwan. Noong Nobyembre, isang bangka ang lumubog sa Marsa Alam kung saan 11 katao ang nawawala at pinaniniwalaang nasawi. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon upang matukoy kung may naging kapabayaan sa seguridad ng submarine. Para maging updated sa mga happening abroad, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.